Hi there, EXO-Ls at K-pop fans! Handa ka na ba para sa ilang kapanapanabik na balita mula sa isa sa iyong mga paboritong idolo? Si Chanyeol ng E X O ay humarap kamakailan sa entablado sa Waterbomb Manila, and guess what? Nagbuhos siya ng tsaa tungkol sa kanyang pagmamahal sa musikang Filipino. Mula sa paborito niyang awiting Filipino hanggang sa kanyang mga alaala sa Pilipinas, ito ang dapat panoorin ng bawat fan. Sumisid tayo! Si Chanyeol ng E X O ay isa sa mga Korean artist na nagpasilaw sa entablado sa Waterbomb Manila na ginanap sa iconic na Quirino Grandstand sa Luneta Park. Ang lakas ng enerhiya at hindi nasasawaan ng mga tagahanga ang kanyang pagganap. Ngunit hindi lang iyon, sa isang eksklusibong panayam sa A-Team, Adventure, Taste, Moments, ibinahagi ni Chanyeol ang ilang saya at pusong koneksyon sa Pilipinas. Kaya ang gusto kong kantang Hawak Kamay kasi memorable na kanta. Nung una akong dumating sa Pilipinas, kasama ang E X O, yun ang kinanta ko. Kinanta ko to ng maraming beses. Tama. Ibinunyag ni Chanyeol na ang Hawak Kamay ni Yeng Constantino ay may espesyal na lugar sa kanyang puso. Kinanta pa niya ito ng maraming beses sa mga maagang pagbisita ng E X O sa Pilipinas. How sweet is that? This song obvious brings back fond memories for him, and it's amazing to see how much he cherished his time here. Ibinahagi rin ni Chanyeol kung gaano niya kagustong bumisita sa Pilipinas, na sinasabing he always feels good and welcomed by Pinoys. Nabanggit pa niya na nakakakuha siya ng positive energy mula sa mga Filipino fans. Hindi ba yun lang ang pinaka-sweet? Hindi na nakakapagtaka kung bakit patuloy siyang bumabalik. Hindi na bago ang pag-ibig ni Chanyeol sa Pilipinas. Sa paglipas ng mga taon, maraming beses nang bumisita ang E X O sa bansa, at bawat pagbisita ay napuno ng mga hindi malilimutang sandali. Mula sa kanilang nakakaaliw na mga konsyerto hanggang sa nakakaaliw na pakikisalamuha ng mga tagahanga, malinaw na hindi masisira ang ugnayan sa pagitan ng E X O at ng kanilang mga Pilipinong tagahanga. Naiisip mo ba kung gaano kahanga-hangang marinig si Chanyeol na kumanta ng Hawak Kamay ng Live? Ang kantang ito, na kung saan ay tungkol sa paghawak kamay at pagsuporta sa isa't isa, perpektong sumasalamin sa relasyon sa pagitan ng E X O at ng kanilang mga tagahanga. Ito ay isang magandang paalala kung paano mapagsasama-sama ng musika ang mga tao, saan man sila nanggaling. So, what do you think of Chanyeol's favorite Filipino song? Nagulat ka ba, o alam mo na ba ang tungkol sa pagmamahal niya sa Hawak Kamay? Let us know in the comments below. Don't forget to like, share, and subscribe for more updates on your favorite pop idols and their connections to the Philippines. Until next time, EXOs hash hash EXOs, keep spreading the love. Hash Pop in the Philippines.